Humigit kumulang labing dalawang porsyento ng ibabaw ng ating planeta ay sakop ng mga rain tropical forest at kagubatan. Ang mga rainforest tulad ng Amazon ay may mga natatanging geographical features na may sariling natatanging ecosystem at kakaibang katangian. Sa paglipas din ng mga taon, natuklasan ng ilan sa mga hindi kapani-paniwala at nakakabiganing mga halaman, hayop at landmark sa mga gubat sa buong mundo. Kaya naman sa video ngayon, iisa-isahin natin ang sampu sa pinaka nakakatakot na bagay na natuklasan at matatagpuan sa gubat. Bago tayo magsimula kapatid, huwag mo sanang kalimutan i-hit ang like at subscribe button. Kalembangin ang kampana nang sa ganun, lagi kang updated sa mga bago pa naming content. Kaya, simulan na natin. Number ten. Mind Control Fungus. Ang kakaibang species ng fungus na ito na tinatawag na zombie fungus ay native sa tropical rainforest. Isa itong manipulative creature dahil nakakaakit ito ng mga insekto sa pamamagitan ng mind control. Ang fungi ay mahalaga din sa anumang ecosystem habang kinokontrol nila ang mga host population. Ang mga spores ng zombie fungus na ito ay nakakabit at tumatago sa exoskeleton ng insekto. Ang infection ay mag-a-advance at ang langgam ay magiging ganap na zombified. At pwersahan din itong umaalis sa pugad para sa higit pang humid microclimate ideal na kung saan mainam sa fungus na lumaki. At pagkatapos nga manirahan sa bagong tirahan, kinakain ng fungus na ito ang host mula sa loob palabas. Number nine. Son Doong Cave. Ang Son Doong Cave ay isa sa pinakamalaking kuweba sa buong mundo, na kung saan kamakailan lamang natuklasan din dito ang mga lagusan sa ilalim ng tubig na nagdurugtong sa isa pang kuweba. Mayroong halos one point three five billion cubic feet ng espasyo sa loob nito na sapat na upang magkasya ang isang buong Boeing seven four seven. At sa katunayan, kasya din dito ang isang New York City block kasama ang lahat ng mga gusali at skyscraper sa loob nito. Ang kuweba na ito ay unang natuklasan ng isang local man na sumilong noong nineteen nineties. Subalit pagkatapos ay nakalimutan ito sa loob ng labing siyam na taon hanggang matagpuan niya ang pasukan at pinangunahan ito ng mga researchers. Naniniwala din ang mga archaeologists na ang kuweba na ito ay nabuo sa paligid ng four hundred fifty million years na ang nakakalipas. Number eight. Satanic Leaf. Ang Satanic Leaf-tailed Gecko ay talagang isang maliit na uri ng tuko na katutubo sa isla ng Madagascar. Ang mga species na ito ay mayroong iba't ibang kulay, kabilang na dito ang purple, orange, yellow at tan. Subalit kalimitan nito ay may kulay na puti na kayumanggi na may maliit na itim na tuldok sa ilalim nito. Mayroon din itong mahabang tinik na tumatakip sa ulo at trunk nito, samantalang ang naka-flat na buntot ay parang dahon. Ang mga pisikal na katangiang ito ay nakakatulong sa tuko na makihalo sa paligid nito sa araw upang maiwasan ang mga mandaragit. Samantalang sa gabi naman ito ay nakakatulong sa tuko na manghuli ng biktima. Number seven. Mata-Mata.
Ang mga mata-mata turtles ay kadalasang matatagpuan sa mga river basin sa Timog Amerika, mula Bolivia hanggang sa Brazil. Subalit sila ay primarily native sa Amazon at Orinoco. Isa ito sa pinakamalaking uri ng pagong sa tubig tabang. Ang kakaibang nakabalat kayong pagong na ito ay may malaking patag na ulo at leeg na natatakpan ng mga warts at ridges. Ang kanilang nguso ay malapad at nagmumukha silang piraso ng kahoy na ginagamit nila para maloko ang biktima sa pamamagitan ng paghahalo sa mga nakapaligid na halaman. Number six. Glowing Mushroom. Ang mga lokal ay ginagamit ang glowing mushroom na ito bilang natural torches. Isang grupo ng mga scientists ang nakatuklas ito habang sila ay nag-e-explore ng foray fungal sa India. Natuklasan nila ang nakakagulat na iba't ibang uri ng bagay sa reyon at ang ilan pa nga dito ay bago sa science. Ang kakaiba dito kapag madilim, ang mga mushroom na ito ay talagang magliliwanag na tila pwede mong gamiting gabay sa iyong paglalakbay. Number five. Glass Frog. Ang bagong species ng palaka na ito ay natuklasan sa Ecuadorian rainforest ng isang researcher na natisod sa palaka habang nakaupo ito sa isang dahon sa batis. Ang mga glass frogs na ito ay mayroong naaaninag na balat na nagbibigay daan sa atin upang masaksiyan ang mga inner organs at pagkilos ng amphibian. Ang glass frogs na ito ay isang nocturnal species at halos buong araw ay nagtatago sa ilalim ng mga dahon at sanga. Number four. Ancient U F O. Ang kakaiba at mukhang extraterrestrial na bagay na ito ay natuklasan sa malalim na Amazon. Ang mga tao sa online ay talagang mayroong haka-haka na ito ay maaaring isang spaceship na nagtatago. At ito ay tila nakatago sa loob ng puno, subalit makikita ito sa satellite imagery. Ang kakaibang bagay na ito ay natagpuan sa Brazilian state ng Rondonia. At ang kakaiba pa dito, wala namang kakaiba sa lugar, pero ang bagay na ito ay talagang nangingibabaw. Number three. Lost City of Monkey God. Isang ekspedisyon ng mga archaeologists ang nakumpirma na ang kanilang natuklasan ay ang nawawalang lungsod na kabilang sa kakaiba at halos hindi kilalang civilization. At ang lugar na ito ay natagpuan nila sa Honduras. Ayon mismo sa mga dalubhasa, ang mysterious civilization na ito ay biglang naglaho halos isang libong taon na ang nakakalipas. Hindi pa rin ito nabigyan ng pangalan ng mga archaeologists. Gayunpaman ang mga ilang tao ay tinawag itong Lost City of Monkey God. At ginawa nila ito dahil naniniwala ang mga lokal na katutubo na mayroong isang giant statue ng Monkey God na inilibing sa lungsod.
Number two. Real Life Tarzan. Ang lalaking ito ay isang real life Tarzan na nakatira sa kagubatan ng Vietnam. At sa kasamaang palad ito ay pumanaw dahil sa liver cancer sa edad na fifty-two. Bumalik siya sa civilized world halos walong taon bago siya pumanaw. Nakaligtas siya sa kanyang sarili sa gubat sa loob ng apatnapu't isang taon. At nauwi siya dito dahil tumakas ang kanyang ama noong nineteen seventy-two pagkatapos ng pambobomba sa panahon ng digmaan na kung saan ikinakitil ng kalahati sa kanyang pamilya. Nakaligtas sila sa kagubatan sa pamamagitan ng paghahanap ng prutas at kamoting kahoy at nagtanim ng mais. Nakasuot sila noon ng mga bahaging gawa sa balat ng puno at nakatira sa isang timber na kubo. Ang panghuli naman namin ay talagang tila kakaiba, gaya na lamang ng isa na ito. Ang karamihan sa atin nung bata pa tayo ay gumagawa ng isang experiment at ito ang paggamit ng magnifying glass para makalikha ng apoy. At ang kakaiba nga sa larawan na ito, tila mayroong lumikha ng isang malaking magnifying glass at itinuon ng liwanag sa sinag ng rainforest. Ang beam na ito ay tiyak na nagdulot ng sunog. Kaya naman baka mayroong sumusubok na wasakin ang kagubatan para gumawa ng clearing para sa agricultural purpose gamit ang napakalaking magnifying glass. Ano sa palagay mo? Ipaalam mo naman sa amin sa komento. Ilan lamang ito sa mga kakaibang bagay na hindi nila inaasahan na matutuklasan sa kagubatan. Namangha ka ba sa aming video? Ipaalam mo naman sa amin sa komento. At bago tayo magtapos kapatid, be sure na mag-subscribe at i-hit ang notification bell sa ating channel para naman lagi kang updated sa mga bago pa naming content. Muli, maraming salamat sa panonood. This is Noel Polo T V. Kita-kits sa next video.